Part. Ang likot ni Kuya. Si Kuya malikot.
Sige, sila na naman.
Hoy, Ate Jobel, wag na lalabas.
Saan ka pupunta?
Malikot ka sa labas eh.
Si Kuya M M. Si Kuya, dito ka sa single mo po. Doon ka, para di ka malikot. Doon ka mo po sa isa. Yan, yan. Sige, mag-isa ka dyan. Yan.
<laughs>
Dito.
Ayun o. Si...
Hindi, hindi ako. Sige.
<laughs>
<laughs>
Camera siya, camera.
Natatakot ako dyan. <laughs>
Ate Jobel. Ito ang kabuuan ng kanilang bahay. Ay, kuya, diyan ka lang sa loob. Diyan ka lang. Hindi ko sinabing lumabas ka.
Like flowers in the garden.
Hmm. May, may sarili na siyang garden. Oh. Kuya, nanunulak. Ayan. Sige, sige. Pasubsob ka na naman. Ang kulit mo talaga eh. Oh, tayo. Tayo na. Nakikita ni Papa mo yung bangas mo. Pangit mo. Tumayo ka. Doon ka lang kay mama mo.
Okay.
Ay, dito ka na. Bahala ka dyan. Wala ka ng video. Bahala ka sa buhay mo. Ka namin bibidyohan.
Yes, yes. Favorite, favorite place ng kuya mo.
Ay, nako. Nag-uumarte na si kuya. Nag-uumiyak na.
Pwede, J M, pwede.
Ayun, may shower. Social.
Yan, huwag kayo mag-away na.
Ay, nako! Itigil niyo yan, kuya. Bad boy ka talaga, kuya.
Sige, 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 sige. Kaya mo. Kaya mo siya mag-headband. Talaga.
Kuya, makulit. Makulit si kuya. Pinaka... Ay!
Pakita mo rin yung shoes niya, tita, yung mayabang niya.
Ay! <laughs> Bading! <laughs> Wow! Kuya. Tayo ka nga, kuya. Tayo. Oh, masunurin naman pala eh.
Yeah. Nasaan na nga yun? Magagalit yung papa mo na.
Pumasok ka na dito. Ayan, tiyan mo umiiyak si Ate Angel mo.
Eh, nag-headband, headband ka eh. Hindi pang babae ko eh.
Ikaw talaga, J M ka. Pumasok ka na dito, ate. Pasok ka na.
Yes.
Sige na. Iyan mo, iwalayan mo lang yan si J M, pangit. Huwag natin batiyan. Bad boy yan.
Yung, yung kitchen na pangit lang.
Ba- bad boy. Pinaka-bad boy sa lahat.
Ay, bahala ka. Hindi nakatalab. Tigas ng ulo mo.
Dali, kinukuha na ni Tita yung cake niya. Huwag ka malikot.
Ay, umiiyak, walang luha. Parang crocodile. Oh, tumayo ka na.
Anong gusto niya?
Sige na. Hindi, love na kita, love na kita.
Anong gusto niya?
Huwag ka lang matigas ang ulo mo. Oh, ayan oh. Pinakamatigas ang ulo. Si Pangit. Oh, ayan na. Nanood na ng T V. Oh, ang matigas na ulo, si J M. Na pangit.
Yung kapatid ni J M, yun, nakuha namin.
Ay, oo nga. Kakambal ni J M, ayun, nakapula.
Favorite niya yun, nilalasing niya lagi yan.
Ay, nako, madumi na si J M. Madumi na, madumi na. Hindi ko na naman love yan. Ang tigas na naman ng ulo.
Yung bababa daw siya, bababa. Baba, baba, baba.
Tiyan mo,